Tay, ba't niyo naman kami iniwan? Tay, hindi man lang kayo nagpaalam. Basta na lang kayo umalis. Tapos malalaman namin, binalikan niyo tong si Hazel. Tay, may pangako kayo sa akin, di ba? Naalala mo?
Babawi ako sa inyo. Itatama ko lahat ng pagkakamali ko.
Salamat po, Tay. Salamat po, binalikan niyo kami. Tay, anong nangyari? Parang inuulit niyo na naman yung ginawa niyo sa amin ng mga bata pa kami. Nangako kayo na hindi niyo ako iiwan, na hindi niyo na kami iiwan. Pero hindi niyo na naman tinupad.
Andrea, sorry kung nasaktan kita pero may pangako rin kasi ako kay Jessica eh. Kaya kailangan ko tuparin yun.
O Felma, dinalang kita na itong lavender tea. Anong gusto mong pagtimpla kita?
Si Didang na lang. Thank you. Sobra na ako nakakaabala sa'yo.
Ikaw talaga. Felma, hindi to abala. Gusto ko yung ginagawa ko.
Kakahiyaman, pero lubos-lubusin ko na ha. Sana makarating ka sa hearing ni Colleen.
Of course naman. Actually, kinausap ko na si Arjun. Pinamove ko na yung mga schedules ko. Yung mga meeting ko, pinagawa ko ng online with the Davao Group.
Thank you ha. Malaking bagay yung suporta mo. Lalo na wala sa poder namin si Manuel.
Nagkausap na ba kayo ni Manuel? Paano ang setup niyo pag may hearing?
Hindi kami basta-basta makakapag-usap. Yun ang napagkasunduan namin ni Hazel.
May pangako kayo kay Jessica? Ang ano? Ang alagaan ng mami niya? Kaya pala nag-advise kayo sa amin na matuto kaming tumayo mag-isa.
Yung mga kaya mong aralin ngayon, gawin mo na. Huwag mo nang iasa sa akin. Oh, para pag nagkahiwalay tayo, kaya mo na.
Yun pala, hinahanda niyo na kami sa pag-alis niyo. Kasi alam niyo, iiwan niyo na naman kami.
Pero hindi ko maintindihan, Tay eh. Buo na ang isip niyo na magiging isang buong pamilya na naman tayo. Diba? Kung kailangan mo talagang alagaan si Hazel, pwede mo naman gawin yun nang hindi kami iniiwan. I-check mo siya from time to time. Tawagan mo. Kung kailangan, bisitahin mo. Ha? Hindi naman kailangan sandali.
Sandali nga, Andre.
Tay, wala na si Jessica. Pero kami nila Kuya at Colleen, nandito pa kami. Buhay na buhay. Nangangailangan ng ama.